Nakatanggap ang Llanera National High School ng e-library mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na naglalayong tulungan ang mga mag-aaral sa kanilang mga research at proyekto na nangangailangan ng gadgets at internet access. Ayon sa punong-guro ng paaralan na si Ginang Marieta Javier, ang kanilang komunidad ay nasa gitna ng agrikultura, kaya naniniwala umano siya na isa sila sa pinagkalooban ng e-library dahil ito'y makatutulong upang mapalawak ang kaalaman ng mga mag-aaral at guro sa larangan ng digital at teknolohiya.
So kung meron tayong e-library, yung mga bata, matuturuan nating mag-research. Hindi lang research ng library all over the Philippines but also all over the world. Because kailangan maturuan natin sila ng mga research talaga na kung saan yung research na to tumutukoy doon sa sinasabi ko sa inyong strength ng community.
Dagdag pa ni Ginang Javier, malaking tulong ang e-library dahil magbibigay ito ng mas maraming oportunidad sa mga mag-aaral na magsaliksik, hindi lamang mula sa mga libro sa isang tradisyonal na library, kundi mula rin sa iba't ibang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng internet. Aniya, sa kasalukuyan ay mas praktikal ang e-library dahil mas malawak ang mga impormasyong makukuha rito kumpara sa mga pisikal na aklat na limitado lamang. Nagpasalamat naman ang punong guro sa Kapitolyo at mga kawani nito na tumulong at nag-asikaso upang maisakatuparan ang proyekto na tiyak umano magiging kapaki-pakinabang para sa mga guro at estudyante ng paaralan.
Maraming maraming salamat po. Uh, yung itinayo niyo po sa aming e-library is ay napakahalaga at napakaganda kasi ito talaga yung direksyon ng sinasabi nating uh, partnership na ginagawa ng education at ng local government unit. Kung
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.